Ang mga mata ng santang ito ang target ni Valak sa moving The Nun. At dahil dito, pati mga born again na curious na din sa kwento ng santang ito. Praise be God through His saints. Eto po si Santa Lucia, isang birhen at martyr. Sinasabi nga ng pagpunta ni Santa Lucia sa libingan ni Santa Agata para magdasal para gumaling yung kanyang ina dahil ito ay dinurugo. Nagpakita si Santa Agata sa kanyang panaginip at sinabing gagaling ang kanyang ina. At pag-uwi nga nila ay pinamahagi ni Santa Lucia sa mga mahihirap ang kanyang mga ari-arian. At inialay niya ang kanyang sarili pati na rin ang kanyang virginity sa Panginoon. At nang malaman nga ito ng kanyang manliligaw na kanyang binasted, siya po ay isinuplong sa mga kinauukulan. Dahil ng panahong iyon, isang malaking kasalanan ang maging Kristiyano o Katoliko. At dahil nga malaki ang impluwensya ni Santa Lucia sa mga tao, naisip ng mga ito na kung ito ay tatalikod sa kanyang pananampalataya, marami rin ang tatalikod sa pananampalatayang Katoliko. Kaya naman pinadakip si Santa Lucia at siya ay humarap sa iba't ibang trials. Ang pinakaunang trial, iniutos na dalhin siya sa bahay aliwan or doon sa lugar ng mga pokpok para doon mawala yung kanyang virginity at para iwan siya ng Espiritu Santo. Sinabi ni Santa Lucia na buo ang kanyang pananalig sa Diyos, na kahit 10,000 na mga lalaki, hindi siya kayang galawin. Sinasabi kasi marami ang nagtangka na buhatin or galawin si Santa Lucia para dalhin sa bahay aliwan, pero hindi sila nagtagumpay. Kaya ipinag-utos na lamang na sunugin siya ng buhay, pero hindi siya dinidikitan ng apoy. Sinasabi nga na parte din ng mga trials na ito ang ipatanggal ang mga mata ni Santa Lucia. Pero aside dyan, meron pang isang kwento tungkol sa mga mata ni Santa Lucia kung saan sinasabi kasi na meron din siyang manliligaw na nahumaling sa ganda ng mga mata ni Santa Lucia. Kaya naman para tantanan na siya nito, tinanggal niya ang kanyang sariling mga mata, linagay sa platito at pinadala sa kanyang manliligaw. Pero sa huli, dahil hindi nga mamatay-matay si Santa Lucia, siya po ay linaslasan ng leeg. At ayon din sa mga kwento ng inaayos na or hinahanda yung katawan ni Santa Lucia para sa paglilibing, Sinasabing na-restored or naibalik yung mga mata nito na siyang naging target ni Valak sa moving The Nun. Si Santa Lucia po ay patron ng mga may sakit sa mata. And gagawa rin ako ng separate video, ipapaliwanag ko doon yung tungkol doon sa kapangyarihan ng mga mata ni Santa Lucia na sinasabi ng iba na originally kapangyarihan daw talaga yun ni Valak. Linawin natin yan sa mga susunod pa nating video. This is your hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you.